Hello guys, maayong adlaw ug karon diay naa ta sa 7-Eleven. Mo na siyang gitawag og 7-Eleven kay 7 AM to 11 PM ang iya ang store hours.
Ug naa diay ni siya nahimutang sa E. Rodriguez Senior Avenue, corner Cordillera Street, Barangay Don Manuel, ug ang atbang niya Barangay Doña Josefa. Ang pikas naman kilid niya, Barangay Doña Aurora. Sa mga nangita og tindahan nga sayo mag-abri nga duol dinhi sa Don Manuel, ari na mo sa tindahan ni
E. Rodriguez.
Easy Treats Ruby Robinson.
Kanto siya ng E. Rodriguez Cordillera Street, Barangay Don Manuel.